Hinay nga pressure sa tubig na sinati sa mga fire hydrant sa Cebu City nga gitumbok nga usa sa hinungdan kung anong dugay nga ang kayo sa sunog sa Sitio Living Water, Barangay Basak, Pardo, Cebu City ni atong Birnes Santo. Siluan Mirundina sa report. ang untang sulemne o malinaw nga Biyernes Santo sa dakong kayo nga milamoy sa kabalayan sa City Living Water, Barangay Basak Pardo, Cebu City, pasado alas 9 sa buntag. Mga residente nagdinaganay o nag sa pagpanghipo sa ilang mga gamit nga masalbar. Ang uban, igo na lang sa pagpatuo sa ilang mga luha, samtang nagtanaw, nga gilamoy na sa kayo ang ilang mga panimay. Sila si Cheryl Gaviola, wa ayoy na salbar nga mga gamit, kay gisiguro nilang makagawas gila yun sa ilang panimay. Uban, ang bedridden nilang padre de pamilya o mga gagmay bata. Naibong ko mga alas jis, na alas jis, kanang nag-aso kwarto na mo, to na Nga, ah, ang kayo kay dito man gawas gikan, Emosyonal usab nga gisaysay ni Delina Di Soyo ang pagpasalamat niya kang Sr. Santo Niño kay naluwas sa sunog ang 8 anyos niyang apo nga si Elora Faith Nugas nga unang gituhuan nilang wa makagawa sa ilang panimay. Pagpatay ni siya yung inahanong maunsa ni siya. Kigisalig ba yan nina mo siya? Unya kayo nakita na kuya wala kong maayong ampong na makita ng bata. Nag-pray ingon na Niabot sa 20 size ka mga panimay, ang hingpit nga naugdaw, samtang unom ang partially damaged. Wala hinoy natalang nakalas o napaso atol sa sunog apan may usa ka senior citizen nga nasamad sa tiil sa pagdali-dali nga makagawa sa panimay. Hinoon, dali ra usab kining gihatagan og first aid sa mga sakop sa emergency response team. Samtang duha ka mga lalaking residente sa dapit ang gikustodiya usab sa barangay human madawat ang taho nga nagpat session kini sulod sa panimay di inagsugod ang kayo. Apan hugtanon kining gihimakak sa duha. Wa ako lang secure ang um, duha ngod kay uh, duha okay, uh, imbestigahon pa sa Bureau of Fire. Dito mo ang nagsugod kayo. Ay, doon naman tayo na dawat sa report, sticker report. Ikan noyo pa. Ang kung gumagamit ko, pero katong pagkita po, wala. na to, tuwag ikaw to. Dito ko sa, sa may kapilya, nagtaon ko ba? Nagtaon ko ng hugas motor. Nagtaon ko ng tubig. Pag humano, wapak ko ka magtaon, nasingit nga na pangalan sana sunog. Gisusi pa sa mga investigador sa Cebu City Fire Station ang hinungdan sa sunog. Apan usa ni ini ang nadawat nga kasayuran kabahin sa napasagdan nga katol. Ato nang sutaon po kung unsa ginakatinood, apan initial nga kuan nga na gikonsider sa ato ang mga investigators posibleng katol nga kanang uh, na pasagdan. Alas 9:51 gikatahong nagsugod ang sunog ug gisaka kini sa second alarm hingpit kining napaong pagka alas 11 by 17 sa buntag. Mikabat sa 1.2 million pesos ang gibiling danyo sa maong sunog. Matod ni SFO2 Wendell Villanueva, spokesperson sa Cebu City Fire Station, nga usa sa hinungdan nga dugay nga napaong ang kayo, ang kahinay sa pressure sa tubig nga gikan sa mga fire hydrants. Although natay arrangement with MCWD nga kun conflagration i-divert ang pressure sa nearest hydrant sa piresin. So, but kuan na kanang hinahin ay ato nang na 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 feel ang kuan kanihit sa tubig na punta. Grabe ang kainit nga ato na nice isnati ron panahon na. Uban ni Marlon Malgazo, duon meron Balitang Bisla.